Eh, grabe guys. Ayaw kumain kasi ni Onion itong nakaraan. Kahapon. Ito yung pagkain nyo. Look. There, wala mo nakabawas-bawas. Ano to? Um, manok na merong isda. So, hinimay-himay ko pa yan. Pero ayaw niya kumain kahapon. So, pinakain namin siya ngayon. And, sinubukan ko muna ipakain sa kanya yung ano, yung sugar. Nagustuhan niya yung sugar. Tapos, ang ginawa ko na lang, sinamahan ko ng kuwan ng dog food. Ayun. So, sa awa naman ng Diyos, kumain na siya. Grabe, hindi pa ako natutulog. Naalala ko nga rin talaga tong aso namin. Pero yun na nga. So guys, kung ayaw din kumain ng aso nyo, baka, baka pwede nyo rin i-try yung ginawa ko. Lalo na kung mahilig sa matamis yung aso nyo. Di ba kasi yung matamis, parang first aid kasi sa aso yun eh. Yung asukal, pagka nawawala ng gana or ano, na, na, po, na food poison or what, kung ano man. So, pinakain ko siya ng matamis. Ayan. Buti naman kumain na siya. Okay na rin yun. At least may kinain siya. Gumana-gana. At saka kasi medyo para siya may lagnat eh. Kaya ano, kanina ko pa buhat-buhat yan. Ayun lang. Share ko lang. So, ito na lang yung natira dun sa pinakain ko sa kanya. Eh, pagaling ka, ano. Love, love. Ayun. So, buti na lang kumain na siya. Kahit papaano, matatahimik <laughs> ang loob ko. Saka, ikinan ko siya. Binasa ko yung tenga niya, saka yung paa. Binasa ko para kwan. Para, sabi kasi yung sa ni-research ko, kailangan daw basahin. Tas, ayun, medyo mainit kasi siya kanina. So, yun lang guys, share ko lang. Tapos, yun na lang yung natira. Ayan, medyo may konting mga sugar pa. Pero at least, kumain yung aso ko. Eh, pagaling ka niya na. Yun lang.